Ang pelot naman nga ang iluluto ng Disney Princess ngayong araw.
Umo.
Umuulan na naman kasi, kaya naman nag-crave ang Disney Princess nyo ng alanganing iluto. Problema neto, baka hindi na to cravings, baka may sumisipa na. Naksyuta. For today's ganap nga, nagising nga ako ng malakas na naman ang ulan dito sa amin sa Bugay Farm. Abay, para nga akong bumalik sa pagkaka-grade six dahil naligo nga ako ng ulan. Simula kasi nung tumira nga kami sa Pulilan, Bulacan, eh ngayon na nga lang ulit ako nakapaligo ng ulan. At sa probinsya namin dito sa Pampanga, kapag kakauran na ganyan, ay ano pa nga ba ang dapat gawin?
Kinuha
Kinuha na nga namin ang kanya-kanya naming mga patpat dahil kami ay mandadagis, naksyuta. Tama kayo ng rinig, mandadagis o mandadaga ang Disney Princess. Una nga namin nilusong itong bukid na malapit dito sa amin, pero sabi ko kay Badjay, lumayo kami dahil maraming ang bahay din eh. Abay, mahirap na, baka yung mga daga na mahuli namin, kutso ng kinakain. Kaya naman naglakad nga kami ng naglakad dahil banda dito eh wala nga masyadong bahay. Una nga muna lumusong dito si Badjay, ay Diyos ko, muntik pa siyang matanggalan ng ilong, mulala.
Una.
Kaya lang mukhang bigo kami sa paghanap ng dagang bukid. Abe, nalibot na nga namin yung mga bukid dito. Wala kami makitang butas. Pero daga kasi ang cravings namin ngayon tag-ulan at masarap talaga yan. Lalo na kapag kain adobong tuyo nyo. Wala nga kami nakita. Sabi ko sa kanila, ay maghanap na lang tayo ng pwedeng lutuin. Magbibilo-bilo na lang ako. Kaya naman dali-dali, naghanap nga kami ng tindahan na malapit sa amin at bumili nga muna ako ng mga sangkap na gagamitin ko. Kasalukuyan pa nga malakas ang ulan niyan at nakakatuwa kasi nagtitinda ng buko. Kilala pala nila ako. Sabi siguro nila sa akin, kabaling mo pala personal ni Menggay. Balik nga namin dito sa Bugay Farm, nagsidatingan na rin yung mga bisita namin na makikikain ngayon. Balik karamihan nga sa mga inimbita ko para kumain ngayon dito sa Bugay Farm, eh yung mga pinsan ko nga, kagaya lang itong si Kate T V at si Apon. At dahil anong oras na nga rin to, ito na nga lang yung gagawin naming dinner. Ito nga palang kamote na nabili namin. Ay Diyos ko, mali pala siya. Pero wala naman na kami no choice, kaya yan na ang gagamitin namin at nagsimula na nga ako magtalo. Hindi na nga muna ako nagbanlaw at nagbihis para mamayang kakain kami. Fresh fresh ang ganap ng Disney Princess. Actually, malagad na lang akong kumain itong sampelot dahil sa totoo lang, medyo maproseso talaga siyang gawin. Pero ang gusto ko talaga dito sa sampelot, yung maraming sahog, maraming kamote at saging. Speaking of saging, tinalupan ko na nga rin to isa-isa at dinamihan ko talaga ang bili para mas marami kaming makain. Pagkakauran kasi, yan ang crave na crave kong kainin dahil simula bata ako, paborito ko nga yan. Kaya lang rugo, nakakatikim lang ako niyan kapag sinasama ako ng lola ko sa pa-Bible. Pagkatapos ko mahiwa lahat ng sahog na ilalagay ko, sinimulan ko naman kunin itong gata na nabili ko. Ay, syempre naman, fresh gata ang gagamitin ko kasing fresh ng Disney Princess nyo.
Huwag kayong mag-alala, bagong palit naman ang nail extension ko ay nako seselan. Piniga-piga ko lang itong gata na nabili ko at after naman noon, kinuha ko na nga itong malagkit powder. Abe, syempre naman, hindi mabubuo ang sampelot kapag ka walang malagkit powder. Lagyan ko nga lang to ng konting tubig at hinintay ko nga lang siya na lumapot hanggang sa pwede nang bilugin. Naglagay nga rin ako ng food color para aesthetic ang bilo-bilo natin. Para kasi sa akin, mas importanteng aesthetic to tingnan kesa masarap. Charis! Bali nilamulamutak ko lang siya hanggang sa maging ganyan na nga ang kulay niya.
Wow!
Pagkatapos ko nga yan ma-mix at makuha yung ganitong color, eh kumuha na nga ako ng dahon ng saging at syempre, ano pa nga ba ang gagawin? Magbilog-bilog na tayo. Dito nga kami nagpwesto sa may gilid dahil meron pa nga ako maliit na kubo din eh. At syempre, para mas sumarap ang niluluto, wag na wag kakalimutan ang pinaka-importanting ingredients. Alam nyo na yun, chismis. Kaya naman kung pinanonood mo to, oo, ikaw ang topic namin. Charing! Sabi ko naman sa inyo, kapag ka nandito kami sa Bugay Farm, wala kaming ibang iisipin at ibang gagawin kundi kumain ng kumain. Pero proud na proud ako sa ginagawa ko. Tingnan nyo naman, pwedeng pwede nyong i-upload sa Pinterest sa sobrang aesthetic. Naksyota. Tapos nga namin bilog-bilogin itong mga gagawin ko ng bilo-bilo. Eh umulan nga ng sobrang lakas. Bago kasi ako magluto ng sampelot, eh magbibihis muna ako. Kaya naman sakto, sabi ko kay Bebo, maligo na muna kami. Alam nyo naman, nakaka-L L kami at meron kami swimming pool dito. At hindi naman po sa pagmamayabang, pero kulay blue po talaga ang tubig namin. Hindi ko nga alam kung bakit kauran na naman yung season na to. Meron na naman yatang dumarating na bagyo. Nakatapos nga lang na malalakas at matitinding bagyo, ngayon may dumarating na naman at tayo nalasinawa, naksyuta. Anyway, fast forward, pagkatapos namin maligo ni Bebo, nagbihis na ako at nagluto na nga ako nito sampelot. At kanina pa ako nagbablog sa preparation ko. At nung nagluto ako, walang nag-video sa akin, naksyuta. Pero ganun pa man, aminin na achieve naman ng Disney Princess ang gusto kong sampelot. At mapapa-thank you Lord ka na lang talaga kasi ngayon nakakakain na ako ng sampelot kahit wala ako sa pa-Bible study. Ganyan nga karami ang niluto kong sampelot na tila bang may walo kaming anak ni Bebo. Sobrang sarap nga daw ng luto ko, kaya naman maniwala kayo sa kasabihang basta kapampangan, manyaman, magluto, eh, kayo naman. Anong oras na nga rin to at sabi ko nga sa inyo, ito na ang dinner namin. Pero hindi tayo sure yung mga kasamahan ko kapag ka alas tres na ng ating gabi, nagbubukas na agad ng pansit canton. Pero ayun nga, mag-ingat tayong lahat dahil meron na naman ng paparating na bagyo. Pero hanggang dito na lang muna ang chika ko. Bukas na lang ulit. So sobra kayo, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Namimigay nga ng GCash si Mayora sa lahat ng magre-register. Dito nga sa pinaglilibangan kong laro na Photon Game. Ito nga ay pinaglilibangan ko lalo na kapag ka nasa Bugay Farm ako at wala akong magawa. Pindutin nyo lang yung link na nasa comment section at huwag nyong kalimutang ilagay yung referral I D ko na three two zero five four two six. Register nyo nga, i-comment nyo lang ang inyong mga screenshot para mabigyan ko nga kayo ng ayuda. Cash in muna nga kayo bago maglaro at napakaraming pwedeng pagpili ang laro dito. Kaya nga nito pinaglilibangan kong Super Ace. Napakadalas ko yan laruin. Ipindot, pindutin nyo lang yan kagaya nitong nilalaro ko at mananalo naman kayo dyan. Pero syempre, totoong pera ang nakukuha nyo. Gaya ng lagi ko sinasabi, hinay-hinay lang sa paglalaro. Pag may extra money, tsaka nyo lang to laruin kagaya ko. Kapag ka nanalo na kayo, pwede nyo na yan i-cash out. Lang kadali laruin itong Photon Game, kaya kung gusto mong subukan, yung link nasa comment section.
Yan lang naman. Salamat!